Test ko.
Ah,
Na kami,
Pumila po tayo dito
nag-test kayo.
nag-dry run na kami.
for an orderly distribution po ng ating snacks.
Ah, nag-dry run po sila nung Monday sila, Pastora. Ayan, oh.
Okay, dalawang lines na lang po tayo.
Tapos lilipad ulit yan mamaya mga kasucceed.
So may inihanda pong snacks ang ating pong LGU Alaminos for us.
Almost 10 minutes. Grabe. Isang ektarya. Na-sprayan. Matindi. Yung dinaanan niya, oh.
Okay, may almusal pa pala,
Apektado.
Oh.
ano po?
Yung dinaanan niya talagang bumaba eh.
Tapos pinagsabay ang merienda.
Grabe, oh. Oh.
Or another demo po mga
Tay!
Oh.
Yeah.
so yung mga pong minapa po,
Hybrid L Lab 7.
777.
Oh, grabe oh.
babalik po yung ating agri-drone to complete the
777. Matindi oh.
<laughs>
spraying po.
Talagang ano ah. Matindi yung ano niya.
Ano po, so babalik po yung ating agri-drone.
So ito po mga kasucceed oh. Tingnan niyo yung ano niya. Ang laki. Oh. Ang taas.
So for today, ay yung mga minapa po lamang po na napag-usapan po namin na maging demo area, yun po ang i-sprayan.
Grabe. Oh. Ang taas ng ano niya. Ito, Pastora, bago lang po ito, no? Bago lang
So may isa
Bago, bago.
na ano, na variety.
pa po tayong area banda doon.
Okay, Lab 77. Ano, available na po ba to sa lahat ng mga ano, Pastora?
May isa pa pong area banda doon.
Sa Leeds. Pero sa wala sa kan, mag-order ka doon sa yung manufacturer, Leeds Adventures.
Alaminos po.
Ah, Leeds Adventure ang may-ari ng ano. Oo. So pwede ka mag-order sa kanila.
Love 7.
Pero nationwide naman na po sila, pinapadala nila, no. Oo, yan sa mga gusto ng hybrid, parang Longping, Pastora. Oo, parang siguro dito matitesting kung ano yung mataas, no. Longping ba o yung Love? Parang ayan. Parang ano to, love ko to.
Ang mga dala rin po natin mga snacks, pwede na rin po
Ah, ganun. <laughs> Okay.
2.2 hectares naman ito.
ilabas nyo na rin po. Ano po?
Iisang may-aring farmer.
May dala tayong snacks.
Lahat.
Oh, okay. 2.2. Ilan days na po ito po ulit, Pastora?
Yung mga iba pong LGU, may dalang snacks din po at saka breakfast.
Balik ko nito, mga siguro ito mga 65 days na siya.
Ah, 65
So you can keep your
Hindi ko makuha lang yung
days.
snacks na at mga breakfast po dala dito po sa
exact date of sowing kasi nila eh.
Oo, 65 days na to mga kasucceed.
ating area. Nakita ko po kanina, may bigay, ayaw talagang magutom.
Tangkad niya.
Kasi bali 112 din daw ito eh, ang maturity.
Parang itong madam na ito na naka-orange.
Ah, 112.
Ayaw talagang magutom.
Grabe, oh.
So, ilabas na rin po natin yung ating mga
67 to 70 na rin ito.
Oo.
So, itong flowering stage niya, another 35.
baon po na snack.
So, mga aabot hanggang harvesting siguro ito, mga 105.
Ah, 105.
112 sabi nila ang maturity nito.
Ah, 112 mga kasucceed ang maturity nito.
Yung mga po na
Ayan. Ah, titingnan natin, may update tayo kay Pastora kung ilan yung inani nitong ano na to.
provide po ng snacks, please, at yung kunin nyo na lang po sa bahay.
Ilan yung inani nitong Lab 77. Oh, mapupuntahan din natin, Pastora. Kung kailan anin.
Ito, i-timbre ko sa'yo.
Oo.
Lahat nito.
Ay, oh, sige.
Kasi no sa akin ang master list nito, pati actual area.
Yung mga
Siyempre lalabas yun kapag nakuha na, nakalagay doon ang actual yield talaga nila.
actual yield niya. Okay.
Pero dati ang inaani nito is 70.
Ah, 70.
Babae kasi ang farmer.
Ah, oh, yun talaga. Pag mga babae, Pastora, lilinis ng ano, ng pilapil eh.
Babae.
<laughs> So, ano po siya, Pastora? Dati, yung 70, hindi pa ito naman yung ano niya. Ano yung dati niyang ano, tanim?
Dati daw ang tinanim niya dito is 480.
Ah, pare, inbreed. Okay, inbreed.
Inbreed.
So, ngayon siya magsasample ng hybrid.
Hybrid.
Okay, so yun, oh, mga kasucceed.
Abangan natin sa harvesting. Dalawa yan sila, ni Longping at saka ito. No?
Love
Makikita natin yan kung ano yung mga malalakas yung ani. So, farmer's practice ang gagawin dito. Farmer's practice, mga kasucceed. Ganun din, Pastora, no? Ang naging ano nito, yung abono niya, 8 din ba or 9?
Ganon din, ganon din yung kan.
Ganun din. Oo.
Iisa kasi yung soil analysis nito, kaya.
Oo, isa. Oo. Ayun, okay. Talagang malalaman talaga kung ano yung magandang ano, di ba, Pastora? Kasi same sila ng abono na ginamit.
Pero kung titignan mo sa tiller, mas makapal mag-tiller ang Longping.
Oo. Ah, oo nga. Parang na ano ko nga.
Kaya lang nito, makita mo yung uhay niya ang hahaba.
Maninipis lang yung ano niya eh. Yun lang, yun din yung ano, pinagkaiba niya. Parang ang uhay naman ang panglaban nila dito. Doon naman yung tiller naman, sa Longping.
Area susunod natin.
Ayan. Okay. Ayan, malalaman natin pagkakaiba dyan. Pwede kayo, ano pastor ito, yung itong hybrid na to na Lav777, pwede ba siya sa tag-ulan or ano, pang dry season lang siya?
Ito nga, tag-ulan, pero ang sabi nga nila, parehas din ang
Tag-ulan, no? Mm.
siguro mas mababa lang ng konti kapag second crop.
Ah, mas mababa lang konti pag second crop.
Siyempre iba yung growth kasi kapag rainy season eh.
Oo, yan nga po eh. Oo. Pero ito tag-ulan nila inexampulan mga kasucceed. Naulanan to ng ilang beses.
So after po ng ating second group, i-ano na sa doon.
Ayun, tangkad oh. Okay.
Dito. So after ng ating move forward po para po makita po.
Yan, sige mga kasucceed. Let's go na tayo susunod. Ayan mga kasucceed, nililipat nila. Kakabila naman sila. Kasi ano eh, doon naman sila mag-spray sa kabila. Ayan mga kasucceed. Laki ng battery niya. Oh. Sir, shout out sir. Shout out. Shout out mo yung <laughs> Ah, yan. Shout out Sir Joey. Ay, Kapitan. Oh, Kapitan. Sano sir? Kapitan ng? Ah, Cabatuan. Ito pala si Kapitan. Oh, dito sa Kapitan na Batuan. Ah, Kapitan Pogi. Yan. Oo. Oh, <laughs> pupunta na kami doon sa susunod na ano, sprayan. Ayan. Oo. Ako Kapitan, ano po, panoorin niyo na lang po kay ano, kay Kagawad.
Ah, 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 ah.
Oo. So ito po si Kapitan, siya yung dito, siya yung namumuno dito sa Cabatuan.
Mm.
Ayan, grabe, napaka-solid talaga. Supportive. Kasi si Kapitan ay isang farmer din kasi.
Ah,
No? Ilan po yung sinasaka nila, Kap?
2 hectares.
Ah, 2 hectares. Okay. Pinang-sample din po yung sa inyo, Kap.
Kwan, yung dito lang, yung Longping, kwan, halos kwan lang yan, 0.6, 0.6, 0.6 hectares.
Ah, 0.6. Okay.
Oo.
0.6 hectare.
Yung doon sa kabila, yung dry seeding is 1.4 hectares.
Apo. 1.4 hectare.
Oo.
Grabe. Hindi. So, Longping din kayo, Kap. Mga tanim nyo ngayon, no?
Ay, 216 yun, 216, 216.
Ah, 216 naman ngayon.
Ito, Longping.
Ah, dito Longping. So, yun. Sige, Kap. Maraming salamat po.
Okay.
Sige po.
Okay.
<laughs>
Sprayan pag walang tubig.
Apo. Ah, walang tubig.
So ngayon, oh, buti naman at umulan ngayon, pwede na siyang isprayan ngayon.
Ah. Pwede na ulit. Ah. So, yun. Yan mga kasucceed, kila ma'am yun yung ano, itong susunod na i-sprayan. Nasampulan.
Oh,
Aki! Ano yan? Ay,
Kayo, kayo daw po. Yan, si ma'am.
Yung technician ko, ito po yung technician.
Ay, oh, bakali pa rin to. Natibo. Yan. Sprayan na nila ang ano, kay ma'am naman. Oh. May mga ano siya sir, eh, no? Parang may mga kagat ng ano, insekto. Oh.
Arabas.
Mga arabas, no? Ayun, mga saksi doon. Kasi yung mga dahon-dahon niya may mga ano, may mga kagat. Oh. Ay, may tae.
Walang tubig. Hindi.
Hindi natin takakan ng tae. Anong variety po ito, ma'am?
Ah, teka lang, tatanungin ko po si Papa kasi.
Ay, sige po. Ah.
Akin, no! Ang alam ko, lumpin lahat kasi pag park dito.
Ah, longping. Ano yung umatake dito, sir? Harabas.
Arabas, yung kulay verde, yung may sungay.
Ah. Ah, yung may sungay. Grabe, no?
Sa akin, talaga pag may nakita ko, i-spray ka agad.
Oh, kawawa yung ano, palay.
Oh, ilalaba. Mga 1 week pa lang ganyan.
Mga ilan days na siguro to? 40, 45 days na, sir. Oh, ano na, magdadawa na rin. Oh, bubuntis na.
Next ano to? So 40 days na.
Nasa 40 days na po, no? Oh, yun, mga saksi. Ito yung susunod na spray ng drone. Tingnan yung mga dahon niya, oh. Harabas pa yung umatake. Sir. Tay, anong ano po to, tay? Variety po ito?
Bigante Plus.
Ah, Bigante Plus. Okay. Bigante Plus hybrid ata to eh. Bigante. Ah. Yan. I-spray niya ng drone. Yan. Ayan. Next, spray. Kapali pa rin na.
Kami di ko dyan.
Ayan. Ayan. Succeed. Ready for take off. Ayun, no. Hangin yan, no. Kung yan yung electric pan mo sa bahay. Oo, oh, ayan na. Lilipad na, oh. Ayan, lakas, oh. Yun. Panalo.
Nawagwag na dyan ko ah.
Diyan makikita yung harabas magsisit alisan. <laughs>
Maya kami.
Oo.
Mas
Ayan na, spray niya na.
Oh, yun na. Dumiretso na siya doon, no?
Oo, you gonna fall down.
<laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Gravity.
Hindi nga naalam ko yun.
Ayan. Madedetect niya kasi itong kuryente, sir, eh. Kaya hindi niya banda dito na sprayan, sir. Oh.
Pwede naman siya, sir, kahit mamaya pabalik.
Ay, pabalik. Parang kayo i-control niyo na lang, sir, no? Ayun, kasi may kuryente dito mga succeed. Hindi pwede. Kaya manual siya. Ayun, no? May mapa niya mga kasucceed, oh. Yan, mapa. Yan. Yan yung tinitingnan ni sir. Yun yung dadaanan ng drone. Sige, sir. Thank you po.
Ah, ganun pala yung kanya. Lahat ng guhit na gano'n, siya yung
Yun po yung dadaanan niya.
Oh, yun yung dadaanan niya.
pag green na, ibig sabihin na sprayan.
Na-sprayan po.
Na-spray na.
Yung white yung
Yung white lane naman po, nag-stop siya ng spray dahil mag-overlap po yung green.
Ah, okay.
Yan, sir. Masyado siyang malapit.
Masyado siyang malapit.
So, ibig sabihin, pagbalik niya, may sprayan din naman niya.
Okay. May sprayan din naman niya. Ayun. Ayun, buga niya na ulit, oh.
<laughs> Daming tao eh.
<laughs>
<laughs>
alam niya kung sino na yung na-sprayan, ano?
Yes, sir.
Mga ilang hektar doon, yung magmula dito hanggang doon, papunta niya.
Ang ano ko, sir, dito, nasa 0.9. So,
0.9, walang isang hektarya.
Wala isang hektarya eh.
Almost kanyan na, sir. Almost, wala pang isang minuto, no? Meron na, wala pa, oh.
meron na, sir.
Pero ano?
Meron na po.
Pero nasa kalahati na.
Apo po. Nasa 0.3 na po tayo.
Ito yung map.
Sana yung alaga ko. Ayun.
Yan na.
Lagyan niya.
Yun.
Nakikita natin.
Yeah.
Para nakikita natin.
May ilaw pala eh.
So, pwede talaga siya, ano, gabi.
Pwedeng gabi.
Madaling araw, sir. Pwedeng pwede.
Pwede.
Oh. Kasi ang farmer naman, karamihan, madaling araw, sir, nag-i-spray na eh.
Yes.
Pero pagkatapos ng 9, hindi na siya pwedeng mag-spray.
Actually, sir, sa ano yun, recommendation ng, hindi
Recommendation ng DA kasi.
DA ko nga, no.
po, recommendation po ng may-ari nung Gamot.
Kasi ng Gamot.
So sa amin, pwede naman kami mag-apply.
Ay, oh, yes, tama, tama.
Basta, ay foliar kasi basta 10, bawal na.
Pulyar, anytime naman eh.
Oo.
Kasi sir, pag foliar sir, ang <clears throat> ano ko diyan, ano eh, nakasara kasi ang stomata ng palay pag tanghali na. Kaya dapat alas 9 lang dapat.
Talagang init na.
Oo, yes sir. 5 to 9 sa hapon, 4 to 6. Ganun yung ano nila.
46.
Kasi malamig eh.
5, ibig sabihin nakabuka kaya pwede siya.
Oo. Yes sir, kumain.
Pero po once na kuwan na siya, nagko-close na siya pagkatapos ng 9.
Doon sila kumakain. Wala na, opo. Hindi na. Oo, mga ganun. Kasi mga 9 sir, mag-alas 10, mainit na eh.
Sa pulyar yun, ano? Sa pulyar.
Foliar sir, pag mag-spray ka ng foliar. Yun yung recommendation.
Eh, mali yung application,
Yung ganito, pwede pa bang spray ng foliar yan?
Actually, ito sir, ano na eh, parang hindi na eh.
hindi na pwede yan.
Siguro sir, ang ano niya, pag sa inbreed sir, mga, parang alam niyo sir, 5% ng palay, yung
Heading na.
Pagbuka.
pag pinisil mo mayroong gatas, yun yung magandang timing niya. Tsaka sa, ano niya, yung paggipi. Tapos kung sa inbreed, mga nasa 65 or 70 days, yun yung pinakalas mo na. Hindi na siya pwede spare.
Pagka yung ano, yung katulad ng mga ano, longping ganyan.
Oo, oh, ayan, mga ganyan sir. Pero pag mga nakalabas na yung ano niya, hindi na siya, hindi na pwede.
Hindi na pwede. Eh, sa akin, papalabas pa lang yung pwede.
Papalabas yun, pwede pa po yun sir. Yun yung magandang timing sir, kailangan dapat banatan nyo ng foliar. Kasi ano siya eh, magiging ano siya sir, ilalabas niya lahat yung kailangan niyang ano, labas. Kaya napapansin nyo, karamihan ngayon walang laman yung batok ng palay sir, di ba?
Dito yun, dito.
Yan ganyan, di ba? Wala. Kasi doon sa foliar sir, doon talaga rin kinukuha yon. Dapat hindi lang banat sa ilalim, dapat banat din sa taas.
Sige.
Dalawa. Dalawa yung babanatan, no?
Kaya nagtataka ako dun sa pulyar saka dun sa fertilizer, di ba? Na yung pulyar, isang kilo lang, ilang daan kaagad yung babayaran mo, di ba?
Yes sir. Oh, isang litro lang.
O, let's say, sabihin natin 300 or 500, isang kilo lang.
Ganun.
Samantalang kung 500 yung pulyar, tatlong beses ka nang bumili ng pulyar doon sa abono.
Mm.
Kaya mas maganda yung abono yung nilalagay namin sa ilalim.
Kaya, <laughs> sir.
Kaya sa pulyar, wag na lang.
Kaya wala.
Ulitan na lang.
Ganon.
Yun yung ano niyo sir, yung pwede niyong baguhin sir. Oo.
Baguhin.
Yes sir. Kasi ang alam niyo pa, ayun, sir.
Ngayon, sir. So, tapos na natin yung area.
Ah,
Ito yung report niya.
Okay.
So, 5 minutes, yung 0.6 na nagawa.
5 minutes. Oh, mahigit kalating hektarya.
So, 0.9, oh, kawawa yung palay. Ano yun ko lang, sir.
sige.
May natira pang foliar. So, i-spray na lang natin sa kanya manual. So, na-adjust mo siya.
Na-adjust siya. Okay.
Ganun pala yun.
Oo, ayun sir. Oh.
Application yun.
Oo. Kaya sir, ito sir, pwede ka na mag-spray ng foliar kahit nagkakape ka. 0.6 in 5 minutes.
Ang problema nga lang dyan, ang problema dyan, pag kami nagpalipad ng drone, mag-aaral muna kami sa drone, pagkatapos mahal yata yan.
Ang maganda niyan sir, i-ano rin natin ni DA
Oo.
Kasama yan sa training.
sir.
Sa training.
Oo, sa training, oo, training.
Oo. Pero yung price ng drone,
Yung price ng drone sir. Oo, yun yung ano sir.
yung mahal.
Di ko alam kung kasing price sir ng harvester sir eh.
Million.
<laughs> Hindi, wala naman siguro sir.
Wala.
Mga siguro. Oh.
Yan, nasa 1.8 yata yan eh.
Kasi, depende sa ano, sa seller, parang authorized ano sir, no?
Isa kan,
Oh, kasi inaangkat din nila sa ibang bansa ito, sir.
1.8 yata eh, alam ko eh.
Ano bang gamit niyan, sir?
Sir, maraming nagbebenta, kaya lang yung multiple of packages.
Gasolina o electrical?
Electrical sir. Oh, yung battery sir, yung nakita nyo kanina.
Electrical? Ah,
Electric sir, no? Electric.
Electric yan.
Oo. Sa isang ano sir, sa isang battery sir, ilang ano siya, ilang oras mo siya magagamit sir?
8 minutes and 40.
Ah, 8 minutes and 40. Pero isang hektarya na yun eh. Di ba? Yung napasada niya sa isang battery. Okay. Bilis rin.
Dapat yan kan, nasa 5 baterya ka sa isang araw.
May charger, may genset charger po tayo.
Pero mabilis lang rin yun sir yung pag-charge.
So, isang battery ko, isang full tank. So, 8 minutes, 8 minutes.
Ah, okay.
Hindi, yung pagcha-charge mo sa battery.
Yun nga po, 8 minutes lang sir.
8 minutes din.
Ah.
minutes full charge na ulit.
Tapos pag ginamit 8 minutes din sir.
Sir, pa-off lang muna ako, no?
Okay.
Okay, sige sir.
Okay, sige.
Okay, off muna tayo. Ah, papunta na siya dito mga KaSucceed. Ayan o, mga KaSucceed oh. Oh. Okay niyo oh. Oh.
Oo, wag ka muna.
Ayan. Mag-iigib siya ng tubig sa ano, ilog. <laughs> Oh, ayan oh. Oh.
Aki, you stay!
Ayan, magpapalanding na si sir. Ayan.
Malaki din ang tipid niya. Yun nga lang, hindi mo siya magagamit pag may bulaklak na talaga yun.
Oh, yes sir. Yes po. Kasi ano na eh, mapapagpag siya.
Kasi mapapagpag
Oo. Dapat talaga wala na talagang ano, bulaklak. Okay. Done. Tapos na ang isa.
Hawakan mo yung dalawang yan.
Ah, tas tanggal din ng ano ulit, ng battery. Papalitan ulit ng battery yan. Ayan, nakasaksid. Ayan, tanggalin na yung battery.
Ito yung battery na sobrang bigat.
Ayan. <laughs> Ah, sir eh. So, ayan lang pamalit sa knapsack sprayer, sir.
<laughs> Oo nga, nabubuhatin.
<laughs> Bubuhatin. Oh, yun yung pamalit, ha. At least walang 16 liters. Oh. <laughs> Ah, nabawasan. Ilang kilo to, sir?
Mga 10.
Ah, 10. Oh, dalawa. 6 na kilo nabawas. Oh. Ayan. Ay, kung may sasakyan ka naman, hindi walang problema. Ayan.
Kaya ito naubos yung laman eh.
Ubos na, oo. Tindi talaga, sir, no? Akala ko mag-iigib pa sa ilog, sir, eh. <laughs> Ah, <laughs> nasa lagyan niya na, sir.
Pagdadiving konti na.
<laughs> Ayan, papahinga na siya. At na-spray niya na ang kailangan niyang spray.
Ayos, mga kasucceed. Ayan. Opo. Ayan, dito. Ayan, si Sir Joey Pimentel ang may-ari ng Longping 2096. Ito yung bagong labas ng Longping, sir, no?
Yes, sir.
20.
Pero marami na pong variety ngayon.
Marami na eh. Ang nakita ko nun na sumikat, sir, yung 197 ba yun? Longping 197.
197, yun ang kakunahan. Yun yung
Ah, yun yung unang-una. Ah, yung kay Pastora. Oh, ito bago nila.
May 937.
937. Okay.
May isa. May 5 yung isa eh.
Oo. Okay.
534 ata yun.
534. Ito, 2096.
Eh, pang dry season mo, sir.
Ito yung boss ng Longping.
Opo. Ah, si Sir po. Pag gusto niyo bumili, kontakan niyo lang si Sir. <laughs> Ah, sir, pa saan pala mabibili, sir?
Opo. Ang 53
Kasi may iba, nasa ano pa, sir, eh, Oriental Mindoro. May iba, taga ibang lugar.
ang mga iba.
Oh, sir.
Doon po sa may ano po kasi, merong group po ng Longping Farmers.
Mm.
Yun po yung Longping Farmers Group Philippines.
Yes, sir. Oo.
Doon po nagbibigay mga farmers doon at saka mga tawag dito, mga empleyado ng Longping, andun po sila.
Mm. Oo. Mm.
Kami po doon ay nagme-message kami sa mga farmers na nagtatanong kung ano yung gagawin, kung saan sila bibili.
Anong page po yun, sir? Ah.
Longping Farmers Group Philippines.
Ah, okay. Ay, group siya, hindi siya page.
Opo, group lang po siya.
Ah, okay. Oh, parang nakakita.
And then may page po ang Longping, pakiano lang po yung Longping Tropical Rice Development Inc. Ayun po yung pinaka-page po ng Rice Development Inc.
Okay. Longping Tropical Rice.
Yun po yung pinaka-page po ng Longping.
Ah. Kaya kahit saan sila sa buong Pilipinas, sir, pwede na.
Opo, mag-message lang po sila doon.
Oo.
Then kami mga empleyado po ng Longping ay kami na po yung magano.
Longping. Kayo na po yung mag-a-assist.
Sabihin lang po nila kung saan yung location nila.
Pero if ever, sir, meron po ba kayong number na pwede kayo nilang tawagan para mag-guide nyo sila?
Sa akin po, meron pa akong number.
Oo.
Ang area ko po kasi is yung District 456 ng Pangasinan.
Ah, okay. Area, area. Okay. Oh, per area.
Opo.
Okay.
Sa akin po meron pa akong contact number din po.
Mm.
Okay lang po ba sabihin?
Ah, yes, sir.
Okay.
Okay lang po. Sige.
Sa District 4, 5, and 6 po ng Pangasinan, ang number ko po ay 0995-4380-271.
271. So, ilalagay na lang po natin.
Bali, ako po si EG Boy Betty po.
Opo. EG Boy Betty.
Betty.
Opo. So, yun, ilalagay na lang po natin yung number po dito sa ano, sa ating description sa baba. So, yun. Sige, sir.
Po, maraming salamat po.
Maraming salamat, sir. <laughs> Kahit anong longping yun, sir, no?
Maraming.
Kahit anong variety.
Opo.
Okay. Sige, sir.
At depende po sa ano nila kung ano yung pinakaakma doon sa lupa nila.
Lupa nila. Ah, okay.
Mas maigi po kung kukontak po sila sa amin, then tatanungin po namin kung ano yung klase ng lupa nila, kung fully irrigated ba siya o hindi.
Dapat kailangan. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah, okay. O, para malaman yung nararapat na kailangan na ano sa kanila, sir.
Opo. Kung yes po. Pero lahat naman po ng variety, wet and dry, variety ng Longping ay pwedeng pwede po.
Mm. Pwedeng pwede.
Opo.
So yun mga kasaksid, ha, nagkaroon na kayo ng idea. Yan, kontakin nyo lang si sir kung malapit kayo dito sa ano niya, sa kanyang area na sir.
Opo.
Opo. So yun mga kasaksid.
Meron din po yung area ng kasama namin.
Si Jason Nabida po, District 123 naman po siya.
District 123 naman siya.
Opo.
Okay. So yun mga kasucceed. Kasi may iba nagtatanong sir, may swal naman, may Asingan, may Umingan, ano, ganun sir.
Opo. Pwede rin po nila na kontakin ako. Then kapag sasabihin nila yung district nila o kaya yung bayan po nila, i-refer ko po dun sa kasama ko.
Pwede nyo mai-repair.
Opo.
Okay, yun mga kasucceed. Okay, salamat sir.
So yun po, salamat po.
Okay, salamat po. God bless po.
Thank you po.
Okay. Ayun mga kasucceed ha. Okay. At tayo nakakuha ng ano, ng pwede nyo pagbilhan ng longping. Yan. Let's go. So yun. Opo, magandang magandang umaga po ulit mga kasucceed. So lumipat na po tayo dito po sa tanim. Yan, ni Pastora yung ating dinemo po, no. So ang days niya na po ngayon ay 54. So 54 days na daw po siya base sa pagkabilang ni Pastora. At bukas po ay paprice pa niya po ulit ng Abundant Harvest. Ayan, hawak po ni ma'am. Ayan, no? Makikita yan dito pag napasyal kayo. <laughs> Ay, makikita niya yan. Ayan, so yun, ito po mga kasucceed ay nag-ano na siya, ay lumalabas na yung mga ano niya, yung palay niya. Lumalabas na sa at age of 54. Yan, 54 days. Ayan, mula ano po ito mga kasucceed ha, mula pagkalipat tanim, yun yung bilang po niya. Mula pagkalipat tanim. So ito po. So medyo may dilo-dilo onti kaya isprayhan ni Pastora yan. Sa ano, bukas. Okay, kinabukasan po napanood niyo tong video na to. So sa kabila may nag-i-spray na rin eh. So yan po mga kasucceed. <laughs> Sa kabila drone naman ang inang spray nila. Ayan. Ayan na po siya. Ayan. So yun po, ito po yung update natin ngayon. So ngayon po kasi medyo busy po si Pastora dahil nag-asikaso po siya sa ano, doon sa event na nangyari dito sa Cabatuan, Barangay Cabatuan, dito sa Alaminos, Pangasinan. Okay. So kasama po namin sila engineer. Opo, sila po nag-guide sa atin. <laughs> Ayan. Ayan po, shout out po kay engineer tapos kay Ate Lolit.
Ate Lolit.
Ayan po. Ayan. Pag napasyal po kayo dito, kamustahin niyo rin po sila. <laughs> Opo. And then, ano po ito? Abangan po natin pag sa ano na siguro. Siguro makakabisita tayo dito kay Pastora sa harvesting na. No? Doon na natin. Tsaka makikita nyo, nagipi talaga siya. Oh, kung mapapansin nyo mga kasaksi, nagipi talaga siya. Ayan. Ayun. At abangan na lang natin ang susunod na ano na pagbisita natin dito kay Pastora. Yan. Kung ito napasadaan din to ng ano, ng drone, talagang matindi rin po, no. Kaso ito is ano, parang ano na. Sabagay pwede pa to eh. Pwede pa to ma-sprayhan. Oo.
Lalagyan ng drone.
So, yan.
Pa-spray lang niya yun. Kasi pag lumabas yung pan, wala na yung yellow ano.
Ah, wala na po eh, no? Kasi kaya pala siya yung nagdidilaw kasi para dahil naglalabas siya ng ano eh, ng nutrients na kinukuha niya para mailabas doon sa ano. Sa pare kaya dito, may nakikita kayo dito. Kaya hindi talaga niya.
Pero yung leaf naman na lumalabas, green naman, bago.
Oh, bago po eh. Ayun oh. Talagang. Kala nyo nga po ano eh, hybrid eh. Ang tangkad eh, oh. Kinumpara ko doon sa may Longping sa ano, sa Lav777. Ito yung ano nila. Naging ano nila dito.
Ang daming saluyot man nandiyo.
Oh.
Kailangan ano yung saluyot.
Oh, may saluyot pa pala dito. <laughs> Dami. Oh, so yun, sayang. Wala si Pastora. Eh, busy siya. So, abangan nyo na lang kasucceed itong update. 54 days ng palay. So, sa ika-55 days niya, isprayhan ni Pastora ng Abundant Harvest. So, yun, nakita nyo naman kanina. So, yun. So, yun, no, mga kasucceed, maraming maraming salamat po ulit sa mga nag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, no? Malapit na po tayo mag 5,000 subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Na hopefully this year po, no, ay maka 10,000 man lang tayo, no? Maka 10,000 subscribers po tayo. Ulit po, shoutout po ulit kay Ma'am Luisa Rosales siya, nagpapa-shoutout siya. And then sa ibang mga farmers po natin, na sayang po hindi po kayo nakadalo, hindi ko kayo natawag kasi hindi rin po natin makukuha yung oras ni Pastor dahil busy po siya ngayon eh. At siguro po magsiset po tayo para bisitahin yung farm naman po niya, no. And then kung may mga tanong po kayo, eh yun pwede niyo pong masagot. Mag-a-announce na lang po tayo sa FB page na JMG Agri TV, no? So yun, makikita niyo rin po doon. Yun po yung official natin. Ayan. At syempre po sa mga nagtatanong din na kung paano, kung hanggang kailan to aanihin. So sa anihan, ilan yung aanihin ni Pastora. So very excited din po kami. Very excited din po tayo sa magiging resulta po na ito ng demo po natin dito. So yun ulit, maraming maraming salamat po sa lahat. At sa mga bago pa lang pong bisita sa ating channel, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po updated sa lahat ng videos po natin. So yun, binigyan po natin si Pastora kanina ng kape. <laughs> Yan, organic coffee. Ayan, makikita niyo po dyan. Ito, makikita niyo dyan sa baba. Ayan, organic coffee na Java. Ah, diba? The best Java. Ayan. So binigyan natin si Pastora at titignan natin kung ano yung magiging ano niya. Kung pag natikman niya yung kape naman. No? Ayan. So yun, maraming maraming salamat po. At paalam, see you po sa ating next video. God bless po sa ating lahat. At kasaksid, succeed sa pagpa-farming, lalaki ang ani. Sama-sama po tayo sa tagumpay. Let's go!